Good morning guys. Dito ngayon sa Angat Rainforest. At ang pupuntahan namin ngayon ay ang Lungga ng Pitong Demonyo. Dito yan sa Norzagaray, Bulacan, sa Barangay San Mateo. So tara, samahan nyo kami.
Basic na basic!
Ito yung kalsada galing sa may city proper, no? Tapos ito yung papunta ng Bitbit. Yan yung start ng lusong papuntang Bitbit. Tapos ito, dito kami pupunta. Yung sa Lungga ng Pitong Demonyo. So tingnan natin anong meron doon. Oo nga, oh. <laughs> Eh biglang ahon ah.
Anong tawa ka naman, pre?
Ah, wala. Maiksi lang.
Makaraan ang ilang minuto at mahigit kumulang 1 kilometro simula dun sa main road ay narating namin ang punduhan ng Dumagat. Isa itong komunidad ng mga kapatid nating Dumagat dito sa Norzagaray, Bulacan. Magandang araw. Saan yung sa ano, pa-kuweba? Yung sa kuweba. Dito ah.
A few moments later.
Ilang minuto pa ay narating namin ang mga kabahayan kung saan matatagpuan ang lungga ng pitong demonyo. Iniwan na namin ang bike namin dito at nagpasama kami sa isa sa mga lokal.
Dalawa po yung sir, yung daan po. Yung isa po papunta po dun sa taas. Yung isa naman po sa kuweba.
Oo. Saan tayo? Sa, ayan o, yan yung lungga ng pitong demonyo.
Dito po yun sir.
Yan yung kuweba.
Opo, kuweba.
Ayan. Hindi, sa taas na lang.
Ah, sa taas na lang po.
Ah.
Dito po sir yung daan natin. Kaya po kaya?
Subukan.
Pag-uwi natin, demonyo na tayo, ha?
Di po yan. Ang dami natin pumakyat dito kanina sir.
Calle Diablo.
Demonyo. Talaga, madulas.
May lumabas kasi dyan, ano?
Kanya-kanya palang ano to, may Calle de Calvario.
Ano?
Ay, Calle de...
Hindi, may 10 kasi pumunta rito pumasok tapos pito lang yung nakauwi.
Ah, ganun po ba yun? Yun yung story.
May tatlong naiwan.
Eh, paano tayo?
Ah, ganun yung story na.
Apat.
<laughs>
Apat tayo papasok.
May iwan yung isa.
Pero ano, ito lang yung mahirap.
Sir, bakit tinawag yung kuweba ng Hapon?
Yun dyan, madali na.
Diyan po kasi ano,
Ganyan din po sir eh, pero kaya.
Oh.
nagputa ni ano, General Kawashima po nung ano, World War.
Saan dyan ang kuweba?
Diyan po sa loob niya. Ayan po yung buta galing po sa loob niya.
Teka lang.
Ay, yun. Yung Buddha na yan.
Ay, dito meron sa ilalim?
Ah, diyan po kasi ilalim na po yan.
Oo.
Ayan, dito po. Diyan pag pumasok po kayo dyan, kuweba, dito naman po, makakatanaw po kayo ng mga bundok.
Ano to guys?
Ah.
Ayan, umaraw na oh.
Philippine Arena.
Makakapagpalipad tayong drone.
Oo.
Philippine Arena, tanaw dyan yung buong Tower House.
Alam niya, makaakyat kaya ako.
Ay, ganun ho ba?
Ano?
A few moments later.
Yung mga building po sa Makati ng mga nagtataas ng building sa Makati.
Aris, tansya mo. Hindi ka namin pipilitin ha.
Pag hindi po masyado maulap.
Ano naman eh oh.
Tinatry pa ako.
May mga
So, yan oh,
Sige, try, try.
kakapitan.
may hawak ng baging eh.
Sige, try.
O, ilahin ka na lang ni Ray.
Uy, ang galing oh.
Sir, ingat po sir bago makauntog.
<laughs> Ang galing mo palang umakyat, Brad eh. Ayan, si Sir oh. Partida, nakachinelas nga yun.
Kabisado na niyan yung apakan eh.
Ano ba to?
Oh, naka-vlogs pa kayo.
Oh, uli na lang. Oo, nagbablog po kami, sir. <laughs> Ay, may mga sticker kami, sir. May bigyan ko kayo.
Ito lang naman po sir yung taas eh.
Sabi mo wala.
Pwede po ikabit sa motor?
Yung kita po.
Opo, pwede, pwede.
Ah, ayan.
Oh, eto na yun, guys.
Ayan guys. So, paakyat kami dun sa summit.
Summit po yan dyan.
Ah, yan ang pinakasamit nito.
Matatalas ang bato. So, dapat ang sapatos nyo, close shoes.
Ayun. Mm.
Saka hindi madulas.
Huwag po tayo magtiwala sa bagong sir.
Ah, ganun ho ba? Oo. Buti na lang.
Kabisado kabisado.
Oh, ang gandang adventure to. Ayos naman talaga, oh. Sabi ko, makikiraan na tayo ng mga
Sir. Ito na po yung pinakataas.
Ah, malapit lang pala.
Ito na po sir. Ito na po.
Matapos ang 5 hanggang 10 minuto ay nakaakyat kami sa tuktok ng rock formation sa ibabaw ng lungga ng Pitong Demonyo.
<laughs> Natatalim po yung bato.
Matatalas ang mga bato na aapakan at kakapitan.
Sir, patingin lang po dito.
So mahalaga na closed shoes ang gamit dito kung aakyatin at maigi na rin na meron kang gloves para hindi masugatan ang iyong mga kamay.
Ito na.
Ay sir, dito.
Yun, oh.
Ingat po sir. Dito pwede rin dito. Hindi rin dito ang daan.
Mahirap ata dyan, Ray ah.
Saan ba?
Sige.
Hindi dito po.
Doon pa.
Yun! Hindi po.
Ayan guys, so ito, narating namin yung tuktok ng rock formation dito sa Punduhan, Dumagat Community.
Pinakamayaman ka na siguro sa buong Pilipinas.
Punduhan ng Dumagat.
Dito sa San Mateo, Norzagaray.
Maulap nga, hindi tanaw yung mga building, hindi masyado aninag.
Wow! Ang ganda, guys. View!
Parang ano pala to, pre?
Wow! Hanip, ang view talaga.
Mga
Pero nung bata ka, kuya, marami ng suwa.
Sir, ibig sabihin ito yung summit na ng punduhan ng...
Sierra Madre po.
Hindi, itong ano na tawag dito.
Opo. Meron nagbablas dito, may naka...
Bakit nagtago ang Japan ang Hapon dito?
Eh, hindi ba po ano?
Siyempre nandiyan ang Amerikano eh.
Oo.
Ha?
Punduhan ng Dumagat.
Baka may kayamanan dito.
Eh,
Meron nga daw eh.
Oo.
meron nga po. Kaya
Kaya nga sabi niya,
Ah, may mga treasure hunter nang pumasok
nga po ano
pwede daw tayo
dyan.
marami na pong nangas dito na mag-treasure kaso hindi po sila nagtatagumpay.
mag-treasure. O eh, kakausapin lang daw natin sila.
Nasa pag-uusap na laang. Eh siguro, hindi sila marunong makipag-usap sa tao eh. Mga ano, bantay rito eh.
Ay,
Sila yung mga galit pa eh.
ayun lang.
Hindi, si gobyerno siguro.
Kaya dito simula nung na-develop po itong lugar na to, marami na pong nagmamay-ari.
Ah, ganun?
Marami na po ni, may ara ko dyan, may titulo pa ko dyan, gano'n, nag-ano-ano na.
Iya, siya sabi ko eh,
Oo.
Kasi nga, nakita na po, na-develop na eh.
mayaman to si kuya eh.
Pero nung hindi pa po ito na ano, puro po kalbo po ito, wala po makitang gray na kulay na dahon.
Oo. Che.
Napakalayo na po. Ay, kung ano-ano ilalim.
Napaka...
Babae pa naman, mahirap angatin.
Yung sapatos ko kasi.
Inabot kami ng ambon sa taas ng rock formation.
Kaya nga po, nakakahiya nga eh. Buti kung lalaki sana, susukayin ko sana eh, kaso babae.
So nagpasya ang grupo na bumaba na kami bago lumakas ang ulan at maging madulas ang daan pababa.
Sa Manila yata, marami na rin unggoy kaso, mga nagbabike na.
Marami na.
Oo, mga magaling magbike ang mga matching sa Manila.
Aba, hindi mo ba alam? Yung mga bumababa ngayon.
<laughs> Andito na nga po isa eh. Nakababa na, dinaan na nga sila. Opo, yung sa loob. Kuweba ng Hapon. Panawagan para sa kapayapaan ng tusa ng mga bawal na Hapon.
Ayan guys. Ito, dating kuweba raw to ng Hapon. Yung panahon ng Hapon.
World War II.
So, marami ring mga treasure hunter na pumunta rito. Akala nila merong ano, treasure.
Ay, salamat.
Kuya, may nahulog na dito?
Wala pa.
Wala pa po.
Nadulas.
Ako pa lang? Sakali?
Ebidensya.
Wala pa po nahulog. Sa tagal po namin nag-ano dito, wala pa pong nahulog.
Ah, kaya nga, ako pa lang kung sakali.
Zero accident pa po rito eh.
Ayan, baba na. Talo na.
Ah, ay buhay.
A few moments later.
Kasi lumalaki po daw yan eh.
Paano lumalaki?
Limestone. Bawal po hipuin.
Di bawal nga daw hawakan yun.
Pwede po videoan lang. Kasi kakaiba po yung mga limestone dyan eh.
Ah, limestone.
Oh.
Pagka hinawakan ata parang mamamatay. Ah, ito.
Oh, ito lang po. Yung sabi nila, pinangalan nila, mukha daw ni Kristo.
Ah, saan? Asan ang mukha ni ano?
Hindi dyan, baka ano, anong tawag dyan? Yung visual, ano?
Dito sila nagsasambay pag tuwing may
Asan yung mukha ni Kristo na sinasabi?
wala na po dito, wala rito mga Mary.
Pag ano, dito niya eh, pag diretso nila doon, doon na makikita isang butas po.
Asan?
Sa...
Hindi, dito yun.
Doon sa kung sa Sagada makikita niya.
Dito ah.
Mukha ni Kristo.
Kasi minsan nag, ano eh, ano.
A few moments later.
Yan guys, dahil limitado ang oras namin at wala kami mga dalang ilaw, hindi na kami pumasok sa loob ng kuweba. Dito na matatapos ang aking video. Muli, maraming salamat sa panonood at isang magandang pasyalan na naman ang na-share ko sa inyo. Dito lang yan sa San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Kung mapunta kayo dito at gusto nyong maligo, hindi kalayuan dito sa punduhan ng Dumagat ay ang Bitbit River.